Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At samaral ang una kong nakita. Ayun, sapol. Maganda ang sampol. Samaral agad. Bagong spot ito. Ngayon pa lang ako dito nakakasisid. Katabing bahura lang ito nung sa una nating dive. Dandahan lang tayo at magagandang klaseng isda ang napakita. Ito, dalagang bukid. Maamo. Ayun, sapol. Ito ang dalagang bukid. Nasa dagat nakatira. Madalas na luto ko dito, prito lang, tapos kinikilaw. Ewan kung ano pang masarap na luto dito. At yun, may lumalangoy na isda, palayo. Grabeng ilap. Malayo pa lang ako natakot na. Anong isda kaya ito? Punong. Ayun, gitik. Yung isang klase ito ng punong. Yung malaki ang mata. Presyong alatan ito. 60 hanggang 70 ang kilo. Oy, may grupo ng danggit. Kaya lang maliliit. Huwag muna natin kunin. Pinapaalis ko. Baka makita ang dalawa kong kasama, panain. Sige, alis na kayo. Kagabi-gabi na, andito pa kayo natutulog. Baka kayo makorpyo. Ang dami sana, kaya lang maliliit pa. Yung malaki ang hanapin natin. Ito, dalagang bukid. Maamo. Yari ka. Tumalikod pa. Haharap ka din. Ayun, sapol. Laging dalagang bukid ang napakita. Ang gusto kong makita, yung dalagang bayan. Ito, manitis. Yung isang uri ito ng manitis. Ayun, sapol. Ito ang manitis na masarap ihawin. Yung ibang manitis, pag iniihaw, nadudurog ang laman. Iba ito. Paborito ko itong inihaw. Lalo na sa paksiw, mas masarap ito.
Ito, may danggit bahura. Maamo din. Ayun, sapol. Nagkasa pa ako at may napansin pa ako sa parting unahan. Naglalangoy. Magkasama siguro ito. Malayo lang ang pagitan. Maamo rin. Buti na lang at huminto. Yari ka sa akin. Magalaw, hirap sipatin. Ayun, gitik. Sana makita natin yung grupo nito para sunod-sunod ang pagpana. At ito may solid na pula. Ayun, sapol. Kapresyo rin ito ng mga kanuping, danggit at samaral. 130 ang kilo. Ayos ang bagong spot na ito. Sunod-sunod ang mga first class na isda. Ito, kanuping. Nakatago. Ayun, gitik. Pagsariwa ang kanuping, masarap isigang. Manamis-namis ang lasa. Sana may mga kasamahan pa. Hoy, may lumalangoy na. Dalagang bukid. Ayun, sapol. Sigurado ng mga kadilisya ng pandurudugtong. Halos lahat ng isda first class. Magandang tiyaga-tiyagaan ito. Hoy, kulambutan! Malaki! Humahanap ng makakain. Siguraduhin ko ito ng pana para pandurudugtong sigurado din. Ayun, sapol. Maraming naibugang tinta. Sayang. Sa bagay, nagmura man ang tinta. Sige na, kahit ibuga ng ibuga mo yan. 400 na lang ang isang puno sa bote ng kobra. Yung maliit na bote. Thank you Lord at nakakulambutan na. Kwartang linaw na ito. May dalagang bukid ulit na lumalangoy. Ayun, sapol. Ang kagandahan sa bagong spot na ito, maaamo ang dalagang bukid. Kahit yung ibang isda maamo din. Hindi mahirap patamaan kapag maamo ang isda.
Kanuping, ganda ng tago sa ilalim ng corals. Yari ka. Ayun, gitik. Makakasigang na nito yung mabili. Nagtesting ako nito ng paksiw. Masarap din. Hanap ulit tayo at baka may kanuping pa. Ito, solid na pula. Ayun, sapul, nakawala pa. Pero patay na. Gitik pala yun. Damputin ko na lang. Mababaw lang ang spot na ito. Mahigit 10 di pa. Hanap ulit tayo at baka may solid na pula pa. Ops, tikwi. Ayun, sapul. Nasamaan ng tama. Hindi nakakagalaw na maigi. Ito, may dalawang isda. Punong at suga. Dito tayo sa punong. Ayun, sapul. Dagdag pang timbang din ito. Tsatsaga-tsagaan ko ang punong at 60 rin ang kilo. Hoy, may dalagang bukid pa. Naglalangoy. Yari ka. Ayun, sapul. Ito ang kagandahan sa pana na may sima. Hindi barabasta nakakatanggal ang isda. Sana yung dalawa kong kasama ganito rin na pana. Magandang klase rin. At yon, may lumalangoy na solid na pula. Ayun, gitik. Sa kulay pa lang, halatang masarap na. Hops, dalagang bukid. Ayun, gitik. Maganda ang mga tira ko ngayon. Walang nakakapunit. Bunganga ko ang mapupunit na. Ang ingay ko kasi. <laughs> Ito naman yung isang uri ng punong. Panain ko. Ayun, sapul. Maraming klase ang punong. Bihira ko lang panain yung iba. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. At Merry Christmas sa inyong lahat.
Ayos pa man yun, nahuli namin dito sa pangalawang dive. Yung mga kasama ko nakapana din kulambutan. Maganda at karamihan din nilang napana. Mga first class na isda. Mga dalagang bukid at yung solid na pula. Ito yung huli ng kasama ko. Isang kulambutan din kaya lang malaki. At pagkalagay ng mga isda sa kahon, nag-uwi na rin kami.
Makakapambigas na rin tayo nito.
Ito na guys, yung kita namin sa dalawang dive kagabi. 6,566. Lahat-lahat na ito kasama na isda. Thank you ulit kay Lord at may panibago na naman kami pandardugtong.